Ating ipagdiwang ang maligayang pagre-resign ng ating pinakamamahal na kaibigan na si John King Ong.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Hangad namin na maging masaya ka at matagumpay sa iyong susunod na field of endeavor.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Naway maging successful ka din sa iyong love life at hindi lang puro talking stage ang iyong mararanasan.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Dalangin namin na sana ay magkaroon pa rin tayo ng get-together at ililibre mo kaming lahat.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Sana ay makapag-TikTok pa ulit tayo ng Mega Ching talaga at huwag mong gagayahin si Aaron na I think Shuana pa.
Paalam kaibigan, paalam kaibigan, hindi ka namin malilimutan.
Sabay-sabay tayong kumanta.
Farewell, farewell, farewell to you, my friend. Farewell, farewell, farewell to you, my friend.
Walang iyak.
Iyak ka na naman, Cherry.